Nakita po natin itong mga nakaraang araw na napakalakas po yung naging hagupit ng parang dalawang bagyo na dumaan dito sa first District ng La Union. Meron na po tayong partial na total po ng damages sa farming, irrigation, turismo, at syempre yung mga iba't ibang infrastruktura na gobyerno at saka mga private-owned uh, establishments. Aabot po talaga ito ng halos isang bilyon. Yung mga iba't ibang pong specific na sectors naman po, halos umaabot na po yung damages sa one hundred sixty million. At syempre po ang specific sectors na hard hit at tinamaan po syempre yung aming agrikultura saka yung turismo natin na alam natin na uh, yun ang mga anchors po dito sa ating probinsya ng La Union. Pero yung ating pong request na na-approve po, nandyan na po agad for immediate assistance yung ating mga A I C S. At uh, dumating na din po yung ayuda para sa Kapos ang Kita program na itutulong po natin sa ating mga minimum wage earners para po sa shelter allowance nila at kung ano man ang paggagamitan para matulungan sila sa, sa oras na to.
Ti amin nga kakabsat, gagayyem tayo dito'y probinsya ti La Union, ken of course the First District. Uh, ammo tayo nga narigat ti sasaaden tayo tata, ngem adu ti tumultulong kanya tayo, adu ti umay nga tulong. Sigsiguraduan mi met nga di national government maibaba kada-kada L G U di tulong nga kasapulan. Haan kayo madanagan ta sigsiguraduan tayo nga di kasapulan nga tulong ken di tao nga agsapul ti tulong maala da di kasapulan ken para kanyada. Agtitinulong tayo, agininanos tayo, ta sigurado makabangon met lang iti La Union.